Pansit kayo dyan mga kabuwakak. Mm, ang bango-bango, ang sarap-sarap ng pansit natin ngayon para sa aking mga junakis. At dahil nga exam na at nakakagutom naman talaga mag-exam, kaya pinaghandaan natin sila nitong fafansit na may kasamang itlog at lahat talaga sila gusto ng itlog sa pansit. <laughs> Kaya shout out sa G R Food Hub dahil napaka-espesyal ng niluto nilang pansit palabok para sa ating mga junakis. Kaya mga kabuwakak, ang hiling ko sana'y huwag kang umalis at magstay ka dahil mabubusog ka din sa inspirasyong hatid ng video ito. First thing first mga kabuwakak, pagdating sa mga kainan talaga ng aking mga junakis, para talaga tayong mother, father, talaga para sa ating mga junakis. Dahil ako talaga mismo yung nagsasandok dahil gusto ko organisado at natatansya ko talaga para swak na swak talaga sa aking mga junakis ang pagkain. Ang hamon lang talaga dito mga kabuwakak ay masakit lang talaga siya sa likod. <laughs> O ayan o, ang dami talaga mga kabuwakak. Ang sakit talaga dyan sa likod and of course, yung singot talaga, yung pawis ko talaga dyan mga kabuwakak. And ha, malinis po ang kamay natin at gumamit po tayo ng mga kutsara at tinidor. Baka naman dyan sa mga very cleanliness and mga neatness natin dyan na may mga pa-sanitary pa dyan nating mga kabuwakak, baka pagalitan na naman tayo. <laughs> So kahit masakit yung likod natin kabuwakak sa pagsasandok, pagpiprepare, pero kapag nakikita mo naman yung excitement at tuwa ng mga junakis mo, parang naiibsan din yung sakit at napapalitan ng saya at satisfaction. At sa araw-araw na ginagawa natin ito mga kabuhakak, yung pagbibigay ng pagkain, pagpapakain, is ang dami talagang nagsasabi na mayaman daw tayo. Naku, dyan po talaga kayo nagkakamali kabuhakak. Dahil ang totoo, may mga kaibigan at mga supporter tayo na grabe talaga tumulong sa atin ng wagas. I love you sa inyo. Kaya follow and share na po kayo. Love you!
Uy, lami ang pansit? Lami ang pansit? Lami?